Hello, what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. And in this video, ituturuan ko nga kayo ng mga tricks dito sa Lucky M U event na kung saan tong tricks na to or tips na to ay ma-apply nyo kung ano ba yung mga gusto nyong item na makuha dito sa Lucky M U. Pero syempre, ay kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo ng mga content about sa M U Dragon Adventure Mobile, ay huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa larong ito. So, sa wala nang pagtatagal pa, ay simulan na natin.
Check this.
So itong video nga to is continuation nung content natin thirty days ago. So ayan, makikita niyo yan, magpa-pop up yan dyan. Pwede nyo panoorin yan para bago kayo, bago nyo panoorin tong video to para may reference kayo kung ano nga ba yung mga sinasabi ko sa video na to. At syempre, ah, maganda rin yung, ah, napanood nyo yung unang part bago to para medyo magkaintindihan tayo. So base dun sa ginawa kong observation, tong Lucky M U is umuulit after thirty days kasi ayan, saktong thirty days ay umulit tong Lucky M U. Then yan, kita nyo nga ang mga makukuha nyo dito is, uh, ayan, tong red na pang mount. Maganda ang dagdag nito sa power nyo. Then syempre, uh, sa one twenty is yung, uh, tong element. Then sa two twenty is parang dalawa yung makukuha nyo pag nakapag-draw kayo ng two twenty. So kumbaga kung gagaw-, gagawin nyo tong pan-draw dito ng, ng ano lang, yung wala kayong ibang ginawa is medyo mapapagastos kayo ng mahal dito. Pero since, uh, doon nga sa unang video ginawa natin, ay ginawa natin, hindi natin ginastos para doon sa event na yon. Ah, ayan, then dito nyo makikita yung result kung ano yung sinasabi ko na dapat ginawa nyo before. Ipapakita ko sa inyo guys. O ayan, doon sa last video natin is hindi nga natin ginamit. Kaya ayan, i-claim muna natin to. Then syempre, para papakita sa inyo na totally, ah, sinunod ko yung sinabi ko dun sa video ko nung one month ago. Is papakita ko sa inyo na nilagay ko sa bank or sa vault yung mga nakuha ko na dice nung last event. Kasi nga hindi ko nga kinuha yun, di ba? Kasi kung kinuha ko yun nung last event is ayun nga, one twenty draw lang yung ma-, makukuha ko. Kulang pa nga yun, one eighteen lang yung na-draw ko doon guys. Yan. Magbukas tayo ng warehouse. Ito nga, meron tayong current na nineteen. Then sa warehouse natin is meron tayong naitagong one hundred eighteen. Yan, one thirty-seven na agad. So sa unang <laughs> araw pa lang, meron na agad ako one thirty-seven. Makikita nyo rin dyan yung ibang, ah, pang-draw. Ayan, iba-iba yan guys, meron dyan. Then, ayan, kita nyo, meron pa tayong pang-change, pang-change class na nakuha natin ng libre lang. Ayan, meron tayong lottery ticket, merong adventure, may box coupon.
Kumpleto tayo dyan. Yan, Fairyland Key, meron din tayo. Iniipon din natin yan para sa susunod. Ganyan yung ginagawa ko usually guys, especially kung ayaw nyo mag-top up para sa mga event or free to play lang kayo. Yan, ganyan yung pinakamagandang gawin para makalamang kayo dito sa gantong klaseng event. So ayan, kita nyo. Uh, pag nakapag-draw tayo ng two twenty is halos dalawa nung, uh, yan yung gamit ng Fenrir yung makukuha natin, which is red yan. Napakahirap makuha nan guys. Sobrang mahal niyang item na yan. So sa una pa lang, pwede nyo na agad gawin yan. Mas maganda kung maiipon nyo talaga ng ipon na ipon. Kasi yung mga unang lucky M U event is, uh, dalasan second wing lang ang makukuha mo, ganun, which is hindi mo na, hindi siya masyadong gamitin sa mga Rebirth five, mga ganun. Yan. Imagine guys, ito tulad nito, nasa Rebirth five server na ako. Then ito na yung makukuha in case na makapag two twenty draw ka. Pero mas trip ko talaga yung mga gamit ng mount kasi medyo mahirap ding makuha yon. So ayan, maganda yan. Uh, itatago nyo simula, uh, R B one hanggang Rebirth three. Ang ganda niya, talagang marami kayong makukuha yan, no? Makukumpleto niyan talaga yung mga dapat nyong makuha. Pati mamo, magiging mamaw agad yung mga karakter nyo dito. So ayun nga, lalo na kung hindi ka spender, yan, ako. Talagang para sa inyo tong video to. So ito nga, papakita ko sa inyo, idodraw natin, gagamitin natin yung naipon natin na dice, lucky dice, para dito. Yan, papakita ko sa inyo kung first day pa lang guys, makukuha na agad natin yung one twenty draw. Di ba? Unlike nung nakaraan, ganun nga, hindi natin kinuha yung nakaraan, parang nakuha rin natin ngayon, pero magkakaroon tayo ng bonus, yun nga, yung parang item ng Fenrir, no? So parang nakadalawa tayo, parang nakadalawa tayo dito. Parang. So mahirap kasing makuha yung two twenty draw, lalo na kung wala kang pan top up. Uh, imposibleng makuha mo yun sa event na to. So ayan, kita nyo, meron tayong, meron tayong one hundred forty-one na agad. Sa first day pa lang to guys ha. Yan, i-use natin para makakita nyo guys. Yan. Then, dito tayo, yan. Then, skip animation na natin para hindi na masyadong mag-roll yan. ten times ten na lagi. Yan. Kada draw natin is may makukuha tayong, uh, parang additional reward dito sa tabi. Yan, okay. Ah, okay. Dalawa. Tatlo. Ilan natin? Apat.
Kaya pang-anim na. Pang pitong times ten. Okay. Nga pala guys, may nakukuha rin ng mga diamond coupon. Kaya kita nyo, panay diamond coupon yung nakikita, nakukuha natin. Then, isa pa, draw pa tayo. Sasakto ko muna ng one twenty guys. Kasi baka mamaya, hindi ko naman makukumpleto. Ayan, one, one ten, one hundred na. Then draw ulit tayo sa po, magiging one ten na. Then sunod na niyan is yung one twenty yan. Draw natin yung one twenty. Then may makukuha tayo na para yung pang-element. Yan. Maganda rin niya kasi malaki rin ang dagdag talaga sa stats niyan guys. So ayan, first day pala naka one twenty na tayo. So siguro sa last day natin i-draw yung para dun sa two twenty, which is yung red na panggamit ng Fenrir na napaka, napakaganda nun guys. So ayan, mapakita ko lang sa inyo, nakinlaim na natin. Then ikakrap lang natin yun guys, yung nakuha natin. So siguro gawan ko na lang siguro, ipopost ko na lang siguro pag nakuha ko na yung pang two twenty, which is yung Fenrir na item. So yan dito, lightning ang kukunin natin kasi kulang tayo sa lightning. Ah, ayan. Madalis lang naman din mag, ah, mag-fuse nito guys. Ah, remember, pag magpo-fuse kayo nito is kailangan tatlong parehas na klase. Hindi pwedeng iba-iba kasi ang lalabas nun kung hindi blue is green. Yan. So tatlong lightning ay iano natin para sure ball na purple yung lalabas or yung lightning. Then ikakrap natin yan dito. Yan. Yung tatlo, lalagyan natin yung tatlo. Tapos makikita nyo dito, high ang nakalagay, ibig sabihin sure ball. Then alchemy, yan. Okay na. Nalagyan na natin agad, no? So ayun nga guys, uh, ang tips ko dito is eh, ipunin nyo lang yung mga dice nyo, lalo na kung hindi nyo trip yung mga makukuha nyo doon sa current event nyo sa server. Huwag kayo mainip kasi nga, ah, yung mga nai-, yung mga nag-iintay, yun talaga yung mga, mga pumapaldo talaga eh, no? So kung nagustuhan nyo itong ganitong klaseng video, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa M U Dragon Adventure Mobile. Maraming salamat sa panonood and see you on my next video.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let